Namimitas po ako ngayon ng gulay. Yun pong mga hindi po nasalanta ng frost. So medyo marami rin po akong napitas. Dito po, meron po tayong napitas na okra. Ayan. Halos isang basket din po ng okra. Yun pong ating napitas. Tapos yan, ampalaya. Yan. Good pa yan. May mga napitas pa tayong malaking ampalaya sa ating garden. So yung okra, tsaka ampalaya muna yung aking napitas. Sa ilalim po, mayroon pang mga bunga dito. Yan. Hindi ko pa naman lahat pinatas kasi nasa loob naman po sila. Kagaya po na ito. Yan. Yan. Hindi ko pa pinitas yung mga nasa loob na natabunan naman. Yung mga nasa labas lang na naka-expose, yun po yung aking pinitas. Baka sakaling magbago pa yung panahon at lumamig pa, hindi po sila mapano. Tapos baka magpitas rin ako ng mga konting talong. Ganito. Yung ating long green. Ayan o. Yung mga malaki lang siguro yung aking pipitasin mamaya. Tapos yan, okra, ampalaya. Tapos yung talbos po ng ampalaya tsaka dahon. Mag harvest po ako ngayon para ma-save po natin. Pati siguro mga patola, yung mga malalaki na. So tatanggalin ko na rin po yun mamaya para ma-save po natin para hindi po sila masira. Yan, so yun po yung aking gagawin muna ngayong hapon habang hindi pa masyadong busy. Yan, so ito muna yung aking pipitasin. So may mga naiwan pa yung ating pangbinhi. Ayan pa. Iniwan ko. Yan. Saka ayan po. Yung mga pangbinhi natin na andyan pa. Sana mag-dry pa siya para next year magamit po natin. So, yeah. Yung talong baka konti lang kasi maganda pa naman. Hindi pa naman totally na nasira yung kanyang dahon at yung kanyang puno. Yung mga dahon lang siguro ng ampalaya para makapag fresh po tayo ng marami para po sa winter. So mag-harvest po muna ako mga kagulay. Nag-start na po akong mag-pitas ng dahon ng bigla pong lumabas yung mga kids. Tapos ngayon, yeah, that's good. Tapos ngayon, tinutulungan niyo po nila ako na mag-harvest ng talbos tsaka dahon po ng ampalaya.
Wow.
So si Marco, ang ginagawa niya ay yung nag-harvest ng mga
The string was like, look, see, it's curls.
Yeah. So si Marco siya nag-harvest ng mga talbos. Ayan. Wow. And si Jedy naman, siya yung sa dahon. Yan po. Yes. Yan, so magkabilang side po sila. Ayan, tulong-tulong po kami ngayon. I saw a big one there.
What?
Oh.
Yeah, you can harvest it.
Oh yeah.
Oh, there's two. Wow.
Yeah.
I didn't see it.
One for me, one for Marco.
Yan, so may bunga ng ampalaya na malaki.
Marco, punch break.
So, yan.
Marco, come on. Harvest. You get the bigger one. I get the smaller one.
Oh, it's a long one. Yeah.
Yeah. Oh, cut through the mess.
You get it?
Nope, he didn't. Okay.
Okay. Don't drop it, eh?
Whoa.
I can, yeah, that's it. Oh, it's a big one.
Wow.
There you go.
Oh.
Wow.
Pretty sure.
<laughs> Don't drop it, no!
Wow, <laughs> that one's long.
<laughs> That's a good kuya. Wow.
Quick, Papa.
There's two. No! <laughs> You're gonna drop it.
<laughs> That was really long. <laughs> Papa, look, I can. Wait.
<laughs> I told you. I told you.
<laughs> Oh crap.
<laughs> That's okay.
That's, yeah.
That's okay. It's fine.
<laughs> It's our longest.
Yeah. We're gonna cook it today. <laughs> Yan, so, yan, may dalawa palang malaki na tabunan lang nung dahon.
Yeah. Okay. Hi.
So, ayan. Tatapusin po muna namin mag-harvest ngayon ng mga dahon at talbos para po sa winter. And I saw a big one in the middle. I mean, downstairs there. In the very bottom. Watch out, watch out.
Over there.
Watch out your thing. It's sharp. Okay.
Oh.
And can you have it, please?
I want Pop.
Yeah.
Oh, I should cut this up, right?
Uh-huh.
Yeah, I should.
Yeah, so yan mga kagulay. Yan po muna namin gagawin ngayon. Mag-harvest po muna kami ng talbos po.
It's so much mess. <gasps>
Yeah, you can cut it.
But that's enormous. No, Marco, you don't have to.
Yeah, it's okay.
You just put it in. I feel like over here is a little chaotic.
Kakatapos lamang po naming mag-harvest or magpitas ng mga dahon. Saka po yung talbos ng ampalaya. So nasa likod po muna. And yung mga kids pumasok na po sa loob dahil may pasok po sila bukas. Tapos hindi ko pa pala na-harvest yung ating mga patola. Bukas na lang po siguro kasi aasikasuhin ko pa yung mga bata. Tapos magbablanch pa tayo ng ating na-harvest na dahon ng ampalaya. So nandito po ako ngayon sa ilalim kasi may kukunin pa akong kamatis. Pili tayo ng hinog. Ito, malaki. Yan. Yun. Uy, dalawa. Nahulog yung isa. Dalawa. So tatluhin na lang natin. Yan. Ito, lambot. Ito ang masarap. Parang sa tindahan lang, no. Ganda ng hugis, ang ganda ng itsura. So bukas na lang po yung mga patola na kiniya-harvest. Tapos yung na-harvest po namin na doon po sa likod. Hindi ko pa po pinapasok kasi kukuha pa ako ng pipino. Yan, para meron po tayong snacks bukas sa trabaho. Yan. Saglit lang po ito. Ayun, nahulog lahat. So may bulsa naman pala ako dito. Ayun. Ayan po. So meron tayong pipino bukas, tapos kamatis. Marami pang bunga pero ayan. Yung iba nga po ninilaw na. Okay, so ito po yung aming na-harvest na dahon ng ampalaya. Ito po siya. Dito ko po nilagay kasi ipapasok ko. So bale dalawang crates po siya. Ayan. Punong-puno po yan. Yan, talbos, tsaka yung dahon. So, ibablanch po natin yan. Tapos ilalagay po natin sa freezer. And then ilalagay po natin, gagamitin po natin sila sa winter. So mahirap po kasing maghanap ng talbos ng ampalaya pagka winter. Kaya ang ginagawa po namin, nag-sisave po kami ng mas mabuti mas marami para kasi start ng October hanggang May wala pa po tayong talbos niyan. So mahaba-haba. Kaya mas mabuti po may nasave po tayo para meron po tayong nagamit sa winter. So bukas mag-harvest pa ako kasi konti pa lang naman to.
Yan. Kailangan ko lang makapag-ipon ng mas maaga kasi di pa nga po nung nakaraang araw nag-frost po. So ang dami pong nalagas at saka nalanta, lalo po dun sa may banda doon sa pinaka main po ng ating pinaka main po ng ating ampalaya ng mga talbos sa taas. Yun po yung nasira. So pero yung mga side po okay pa naman po yun. Kala ko ano ibon, baka uwak or ano, baka blue jay. Yun. So yan. So yung mga kids kanina paglabas, nagsabi sa akin na can I help you? Yun, tinulungan ako. Hindi ko man sila natulungan nila ako. Tapos yun, sakto, bonding na rin po namin ito sa garden yan. Pero nakita nila akong may ginagawa ako tapos bigla pong tumulong. So yun. And then dumating po yung ating mga gagamiting mga pots saka yung tray para ngayong spring. Ito po oh. So maliban po doon sa ating mga nahugasang tray, nag-order din po tayo ng mga tray. Ayan. At ibang kulay. Tsaka makapal po ito. Oh, ang kapal, ang tibay. Ang maganda to kasi mapahaba siya sa isang tray na ganito, napahaba. Marami po tayong pwedeng mailagay. Kasi yung mga malapad, kaunti lang. Nasa 24 lang ata sa isang tray. Samantala pag ito ang nilagay natin, oh, ang daming pwedeng mailagay. Yan. Tapos malalim naman siya, okay naman to. So hindi lang masyadong malaki dapat yung ano natin dito, yung seedlings. Saktuhan lang para paglipat natin, hindi man masyadong masira sa hangin din. Ayan, ganda siya. Ayan oh. May maliliit. Ayan, sakto to. Ang dami nating pwedeng mailagay po dito. Saka matibay siya. Hindi gaya nung ibang plastic na nabibili natin na manipis. Ito ang tibay niya, laki ng butas niya. Ang ganda. Diretso po yung tubig dyan. Ito dito, ayan. Iba't ibang klase po. Tibay. Pati ito ang tibay niya. Tingnan natin ha. Pwede atang, ito ata yung pwedeng apakan na tray. Si Mrs. po kasi yung nag-apply niya, ay nag-apply. Nag-order na ito. Oh, ang tibay niya oh. Hindi siya basta-basta masira. Hindi siya pang isang taon lang. Kasi yung nabibili nating tray minsan, ngayon pag ginamit natin the next year, wala na kasi na bubutas siya. So samantala to, nakasell siguro to kaya bumili siya ng medyo marami. Ano. Saka matibay siya oh. Makapal. Kasi ito ata yung pwedeng apakan. May mga ano kasi, may mga ganito na pwede mong apakan. So ito ata yun. Ito pang lifetime to. Talagang Hindi agad mabubutas to kasi yung iba pag ginaganon mo, hinahatak mong ganun, lalo pag nagpaaraw ka sa mga halaman, yung mga sides niya po dito, nabubutas ka agad. Tapos pag nagdilig ka, tapos sobrang dami ng tubig, pag inangat mo siya, nagbibend po siya. So ito talagang wala pong bend-bend dyan. Ayan. So, ayan po yung ating mga gagamitin para po next year. Pero yung ibang nilinis ko dati, magamit pa naman po natin yan. Hindi ko lang alam kung saan to, kung saan nyo to. Ayan, Bootstrap Farmer. Ewan ko lang kasi online naman to in-order po namin. Ayan. Ender Farmer po ang kanyang pangalan siguro. Hindi ko lang po alam kung dito na in-order. Siguro ko dito nga po. Ayan po. So ito yung ibang tray at saka pot na gagamitin po natin para po sa spring po. So ngayon pa lang ay naghanda na tayo para ready na po sa spring. Hindi na po tayo maghahol sa mga gagamitin po natin. Oh, ayun po mga kagulay, yung atin munang vlog ngayong gabi sa ating garden. So hindi na po muna ako magtatagal dito sa ating garden kasi yung mga bata nga po, mayroon po silang pasok po bukas. So mag-aral muna, tapos kakain, tapos matulog maaga. Tapos ito nga po, gagawin ko pa po muna itong ating na-harvest ng mga talbos tsaka yung dahon. So hindi nga natin dinamihan kasi para matapos tayo maaga. So bukas naman po yung pangalawang batch. Tapos yan, may mga ma-harvest pa tayo. Saka yan, araw-araw nag-harvest tayo ng paunti-unti para matapos natin. At saka hindi tayo magahol at hindi tayo matambakan sa ating mga gagawin. And gusto ko rin po munang magpahinga ng maaga po ngayon dahil parang hindi po maganda yung aking pakiramdam. Saka may mga gagawin pa po ako. And mga kagulay, so yan lamang po muna ngayon yung ating vlog at update sa ating garden. And ako po nagpapasalamat dun po sa mga taong sumusuporta, sumusubaybay, nanonood, nag-like, nag-share at nag-comment po sa ating munting taniman, sa ating munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa bago po namin subscribers, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Atin po muna yung ating vlog ngayong gabi. Magandang gabi po and maraming maraming salamat po.